Hi, mga ka-MJ! Another Sunday, another gala with Daddy. So kami rang duha, guys, because si Kian gitapulan na sa di na sad ganahan mag kapuyan man siya mag-ilis-ilis, ana ganahan na lang siya mag stay lang sa balay. So mao nang kami na lang sa ni Daddy nangari sa SM Seaside. Kay manimba pod mi, guys. But before mi manimba, I decided magpa trim ko sa akong buhok, guys, kay grabe na gyud kabuhaghag akong hair, especially sa luyo, guys, and dry na kaayo. So adto kog Salon de Rose kay mao man gyud akong favorite nga parlor ever since nga nagsugod ko aning taas kay na akong buhok, guys. Ganahan man gud ko sa ilahang mga hairstylist kay mo suggest gyud sila. So she suggested, ako nagsuggest pud ko og soft layer lang. So gisugdan ako niya dinha, guys, og toupee. Kana nagsugod na siya, guys. Wala niya kuha kaayo, but giusab niya sa luyo gyud, guys. Iya jud gi soft layer kay taas ra kay itong akong layer kay uniform layer man daw to sa una. And then iyang gibidlan dihang murag something Korean Korean, bangs bangs kuno para at least bata-bata ta tan-awon. Yan si Daddy, naabtan na lang kong daddy gikan siya ning inom og kape kay nahuman na malagi ang ako ang buhok iya na nang for blower na na. And this is the finished product, guys. Nindot ba? Para na ako okay lang. Ganahan ko ka at least nimubo ang akong buhok na, ni bata ko tan-awon, and most especially ang ako ang kanang bangs, guys, kay ganahan ko mag bangs bangs. I don't know why. So nigawas namin ni Daddy padung mi sa ubos because ni gigutom ko, guys. We decided nga mangaon mi diri sa ubos. Kaya lagi kami na lang duha, guys. Kami na lang jud mag-date date ani. Na ami karon diha sa Cebu's Lechon Belly. Lami ang ilahang meal, guys, na nay duha ka puso, 1/4 or dili gamot pila to ka slices of lechon. 175 lang, guys, plus water kay di na jud ko mag soft drinks, guys, kay na kakit kay ako ang kuan na uric acid. So naami sa ubos, nami sa kuan kanang groceryhan sa SM Seaside, guys. Mao na among favorite nga lugar diri kay duol ra man gud siya sa balay and dali ra siya, accessible ra siya sa amoa. So let's eat, guys. So I have two puso. Actually wala kay ko gutuma ana, but around 12 naman siguro na. So kinahanglan na gyud sa mukaon. Kay breakfast na mo sayo kaayo ganina, mga around, ako ni kaon ko, guys, mga alas 4 kay ni mata ko nagluto kog danggit ug itlog. So mao nang sayo kay ko ana nagutom ko mga around 12 na. So kaon ta, guys. Lechon lang gun ginagmay, guys. Di doesn't have to be kanang kinilo kay di man sad mi kahurot ana, guys. Practical lang gud. So as long as kuyog lang mi kay mao lagi na, guys, sa karong nanagko na among mga anak, Karon ra gyud nako na realize, guys, nga dili gyud na para sa ato atong mga anak. They will not be forever with us. Moabot jud ang panahon, guys, nga maadto na sila sa lain nga kanang mga kamot, sa lain nga mga families. They will have their own partners. Ang mabilin na lang jud, guys, kamo na lang jud sa imong partner. Unya, ug wala na kay partner, like nagbulag mo or namatay ba ron imong partner, aw ikaw na lang jud usa. So kining kalibutan na, guys, it's survival of the fittest ni siya, dapita, diring dapita. So ako, thankful na lang ko, guys, nga sa ika 32 na mo nga years of kanang being married sa akong bana, we're still together, still strong pagyapon mi. Although niagi mig kinadaghanang unos, guys, so you just don't know unsang mga unos sa among kinabuhi among giagian. Pero at the end of the day, as long as the love is there, guys, wala and nothing yun can separate us. And I guess mao gyud na dapat, guys, ang mission and vision sa usa ka magtiayon, guys, nga despite sa mga differences ninyo, kay dagko na ba mo nagkaila, dapat di gyud ninyo kalimtan ang Ginoo ug ang love and respect gyud, guys, kay wala gani na, guys, dili gyud mo mo last. Para nako ha, based on experience, I've been married for 32 long years. So kaon lang gyapon ko diha, guys, kay ganado na lagi ko mukaon tungod aning among vitamins nga sa Kirkland man gud na siya among gikaon, among giinom, kanang some ng vitamina na siya calcium, na siya vitamin zinc, unya naa pa gyud siya magnesium. Mo'y nakanindot ani nga vitamins, guys. Mo nang ganahan kay ko, ganado kay ko mukaon. Angay lang sad, guys, kay di ba ko gusto nga niwang kay ko, guys, kay lain kay ko tan-awon. So dana ko kaon diya, guys. So far, nahuman gyud nako, nahurot jud nako, guys, ang akong food and wala jud ko nag soft drinks. Maraming maraming salamat. Na control gyud nako ako ang kanang cravings for soft drinks, guys. Di na jud ko kay magsige lagi ko saka akong uric acid and di gina siya healthy. So tambay-tambay lang sa mi din ha, kay actually layo pa man gud ang oras sa among misa, guys, alas 4 pa. Although we decided later on nga mag alas 3 na lang mi dito sa Redemptorist. And then after ani, guys, nagpahulagway mi and then among gisundo akong parents or akong in-laws and didto sad mi sa Ayala, guys, amo silang gitreat gamay. Kay it's been a while sad, guys, nga wala na pud taw na sila laag-laag. Luoy pud taw na naa gyud sila sa balay kay di naman kay mo drive ako ang or dili na pwede mo drive ang akong father-in-law. So mao lang na, guys, ang ako ang video for today. Hinaut unta nga naa mo tanan sa maayong panglawas ug tabangan unta ta Ginoo, protektaan ta ka sa upcoming bagyo, guys. Bye-bye.